Uh, before ko makita yung Frontrow, nursing ako sa F E U, and then isa ako sa mga estudyante na hindi seryoso sa pag-i-school, sa pag-aaral. Kaya ang ginagawa ko lang dati, imbis na pumasok, pumupunta lang ako ng computer shop, bumabarkada, naglalaro ng Dota. So, naisip ko that time, nung, na- nung na-orient ako, kung magseseryoso lang din pala ako in the future, why not kaya gawin ko siya ngayon, subukan ko yung Frontrow, para at least pag dumating na yung time na kailangan ko ng magseryoso sa buhay, at least nag-enjoy na lang ako. Uh, isa sa pinaka-importante nangyari sa akin dito, na-realize ko na pag sineryoso ko pala yung isang bagay, wala palang imposible. Kasi sa pag-asenso naman sa buhay, hindi naman importante ano background mo, ano pinanggalingan mo before. Ang importante lang naman, gustuhin mo at seryosohin mo. Lahat naman posible. Ang kailangan lang is maniwala ka at seryosohin mo lang. Posible lahat. Sa Frontrow, lahat posible. Since nasusupport ko na yung sarili ko, anytime pwede ko na tapusin yung pag-i-school ko niyan. So, yun ang maganda na nabibigay ng blessing ng Frontrow. Ako si Ogie Pazzibugan, forever Frontrow.